1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. Syempre kung ako ang tatanungin ninyo, medyo naloka lang tayo ng bonggang-bongga kasi niyanig tayo ng lindol yesterday. Yes! So, sobrang nakakalungkot yung experience na yon. And then, ayun, medyo traumatic siya sa akin kasi parang feeling ko anytime yuyugyog, anytime, <laughs> alam mo yon. But thanks God dahil ligtas naman po kami dito at maayos po ang kalagayan namin. So sa building namin, sa awa ng Diyos, hindi naman siya nagkaroon ng kahit anong problema. Hindi katulad sa ibang building na nasira yung mga bahay-bahay, yung mga rooms, ganon. So thanks God, ligtas kami at maayos yung building namin. So patunay lang to na matibay talaga ang pundasyon ng aming tinitirhan. Ganon. And then nakakalungkot kasi syempre may mga naaksidente, may mga namatay. Yung iba, ayun, nasiraan sila ng bahay. Yung iba, yung mga building nila medyo parang nagkaroon ng problema. So yun yung nakakalungkot sa ibang condominium na nakatira dito. And then of course, so ano, hangad natin yung kanilang kaligtasan, yung kanilang tawag dito, kung paano ba magiging normal yung buhay, di ba? So yon. So laban lang. Mahirap, pero wala tayong magagawa kundi kailangan natin ipagpatuloy yung buhay natin, di ba? And then of course, pray po. Pray para sa lahat. Hindi lang po sa Thailand, hindi lang po sa Myanmar, kundi para sa lahat po. Yun ang hinihiling ko sa inyo. So magdasal tayo at include natin ang bawat country. At saka syempre yung mga mahal natin sa buhay. So yon. Maraming salamat sa suporta, pagmamahal na na-receive ko yesterday. Sobrang appreciated po yung mga nag-message, yung mga beauty queens, yung mga kaibigan natin na vlogger. And then, ayun, Mama Buex, thank you. RJ, thank you. Gaisel, thank you sa pag-aalala. And then, G. San Pedro as well. Thank you so much. Ace, thank you, Ace. So, yon. And of course, sa mga subscribers natin na walang ano talagang tigil sa pagme-message to make sure na safe ako. Maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. Okay kami nino. And then, ayun. So, tuloy ang buhay. Ang hirap lang, pero sige lang, go lang, no? So, yon. So, Isang magandang araw uli. Siyempre, new brand day tayo ngayon at ito punong-puno ng pag-asa, punong-puno ng, alam mo yung positive mindset na sana maging maayos ang buong araw at sa mga susunod pa, at sa mga susunod pa, at sa mga susunod pa. At sana wala nang mangyaring ganito, hindi lang sa bansa namin, kundi sa buong bansa, di ba? Na wag na sana nila maranasan yung naranasan namin yesterday. So, yon. Kaya laban lang. And then, thank you so much sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. And then, of course, sa mga bago nating subscribers. And then, sa mga nagpapa-shoutout, bukas na lang, ha? <laughs> So, yun. Medyo na ano pa tayo, windang pa ang ating utak kasi naalog yesterday. By the way, so, tuloy ang ligaya, tuloy ang buhay. So, marami akong hatid na chika ngayong araw na to. Syempre na talagang magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, yon. So, syempre para sa una nating chika, Continental Queen magtutour sa Asia. So, Mama Sam, anong chika mo dito? Well, <laughs> saan ba sila pupunta? Sa Thailand and Philippines. So, magandang experience yan para sa mga ating Continental Queens sa Miss Universe dahil syempre, ayan yung pinangako nila na isasama nila sa tour and then ayan na. So, mag-i-start na sila. And then, I hope ma-enjoy ng Intercontinental Queens yung mga gagawin nilang activity sa bansang pupuntahan nila, especially dito sa Thailand. Siguro, kaya sila pupunta dito para sa Songkran Festival dahil nga ang Songkran Festival ay magi-start na 2 weeks from now. So, yon. So, exciting yan. And then, ayun, baka iparada din sila sa Songkran Festival. So, abangan natin sila. At hindi lang yan, syempre, ang inaabangan natin kung ano ba magiging eksena nila sa Miss Universe Philippines kasi pupunta daw sila sa Pilipinas. Kaya, ayan yung hintayin natin. At bukod dyan, syempre, marami pang mga ganap, marami pang mga eksena na kailangan nating abangan sa Miss Universe. O, di ba? At yon, good luck and God bless to everyone. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa eksena ng Miss World dahil ready ready na para sa kanilang magiging competition sa India? I think sa Miss World na gagawin sa India, kailangan ng safety ng mga kandidata kasi nakita natin yung reyna, di ba? Suot-suot yung corona, hinablot yung corona. Yung parang kumukuha ng, alam mo yung diamante sa ulo ng Miss World, yung corona niya, di ba? Parang pumipitas yung mga ibang Indiano. So, kailangan ng security, kailangan ng Ano, safety talaga para sa mga magiging kandidata na lalahok sa India. Medyo nakakatakot pero kasi nagawa na to ng India noon eh, na magkaroon ng Miss World dito. At ayun, safe naman yung mga kandidata. And then ngayon, so hangad natin yung safety nila at hangad natin na sana maging maayos yung kanilang pageant. Pero sa nakita natin itong mga nakaraan na, alam mo yun, yung parang dinumog yung reyna at hinahablot yung corona, parang oh my gosh, nakakaloka, di ba? But good luck and wish all the best para sa competition ng Miss World ngayong taon na to na magaganap nga malapit na this coming May. Then, excited na ako. So, yan. At talaga naman nakaka-excite naman, di ba? And then, of course, para sa sumunod natin, chika, pasabog ng ating pambato sa Universal Woman na si Jasmine Omay. Umaarangkada na. Mama Sam ng chika mo dito. Well, Jasmine Omay, alam ko naman papalo yan sa Miss Universal Woman. So, of course, we are excited dahil finally, di ba, ipapadala na sa international pageant si Jasmine Omay. So, ito isa sa mga gusto natin para sa kanya. At ayan na nga, di ba? After niyang makakuha ng first runner-up sa iba't ibang klase ng national pageant, finally, ilalaban na siya ng bonggang-bongga. So, sabing ganun, ano, parang manalo daw kaya si Jasmine Omay. Ako guys, yung ma-experience niya na lumaban na lang siya sa international pageant, happy na ako doon. And then plus, nandoon ako sa momento na gusto ko sana ay makaarangkada siya. Siyempre, hangad natin na manalo siya. But back to back ang hinihit niya dito. Kaya take it easy guys. Hindi madali ang back to back. So nandoon lang tayo sa part na sana makaarangkada siya ng bonggang-bongga at maibigay niya yung best niya sa competition. And then malay mo, mag back to back tayo for Jasmine Omay. Huwag nating i-pressure for the back to back. Ang importante ay makarating siya sa dulo ng competition. And then malay mo, first runner up. O, di ba? So yun. So basta ako, laban lang Jasmine Omay. Wish all the best. So yun, good luck. Good luck talaga. And then, syempre, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pambato ng India sa Supranational? Mama Sam, tingin mo ba siya kaya ang makakakuha ng titulo Mr. Supranational 2025? Nako, napakagwapo. Ayun yung nakikita ko na sobrang grabe ha, ang sexy. At saka nagulat ako kanina yung tinignan ko, sabi ko, ay, yung gwapo naman nito. Very charming ang beauty ng lalaking to. Yung tipong pag nakita mo kagad yung pictures niya, ang masasabi mo kagad ay, wow, di ba? So yun, wow, ang gwapo. Wow, ano, mukhang yummy. Mukhang siya na to.
But nandoon ako sa punto na tignan natin kung ano yung ipapakita niya sa kompetisyon. Siyempre, hinihintay pa natin kung sino yung makakatapat niya from the Philippines. So, maraming umaasa na ayun nga. So, ito nga ang ipapadala natin dito ay si Kurt Bondat na alam naman natin na isa din yummy at isa din delicious. Di ba, Christine Ann? Gustong-gusto yan ni Christine Ann. And then, ayun, we are excited para sa magiging compete nila dito sa Mr. Supranational. So, tingin ko naman ay makakaariba naman dyan si Philippines kung si Kurt Bondat ang ipapadala natin. But good luck, good luck sa kanila. And then wish all the best. So, mula sa pambato ng India, ay nako, syempre excited tayo dyan kasi napakagwapo naman talaga, <laughs> di ba? At saka, grabe ha, nakakaloka ang kagwapuhan niya. At mukhang delicious. Charot! So, yan. So, na-earthquake na lahat-lahat. Delicious pa rin ang iniisip. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang tingin mo sa pambato ng Baguio dito sa Miss Universe Philippines? Makaarangkada kaya siya hanggang sa dulo ng kompetisyon? Well, Gwendolyn Soriano, di ba? To be honest, ako, para sa akin, performance na ipinapakita ni Baguio, katulad din ng mga inilalaban nila noon na sobrang consistent, and then nandoon din na nakikita din natin yung talagang malakas talaga sila, lumalaban talaga sila. Pero sa title, parang feeling ko hindi pa. Pero nandoon ako sa part na nagawa naman niya kung ano yung mga ginagawa nila Tara Valencia. So, yon. So, parang feeling ko isa siya sa mga talagang lumalaban at malakas ang laban. <laughs> O, di ba? Tingnan natin, abangan natin kung ano ang ipapakita niya sa kompetisyon na ng Miss Universe pagdating sa prelim, kung paano siya aarangkada. Ako gusto ko si Gwendolyn Soriano. Gusto ko yung beauty niya. Gusto ko yung atake niya dito na alam mo yon, may pagka-class yung datingan. Sa lahat ng mga ipinadala ng Baguio sa Miss Universe, si Gwendolyn ang isa sa mga nagustuhan ko talaga. At nakikita ko naman na aarangkada naman to eh. Kasi yung caliber niya, yung ganda niya, yung talino. So parang feeling ko makikipaglaro talaga sa competition. And then, abangan natin kung ano ang magiging eksena niya, kung ano ang magiging ganap niya, at tingnan natin kung siya nga ba ang susungkit ng corona ng Miss Universe Philippines. So good luck kay Gwendolyn Soriano. And tingnan natin kung ano ang magiging laban niya sa competition. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pambato ng Taguig? So, tingin mo ba Taguig is on the fire? Yes! Si Taguig, syempre, ito naman ay talagang from the beginning pa lang, nakikita na natin na magaling naman talaga ang pambato ng Taguig.
And then lalo na ngayon na may experience na rin siya sa Miss Universe Philippines, naniniwala ako na isa siya sa mga makakaarangkada talaga sa competition na to at makakarating sa dulo ng competition. Alam niya yung laro na ginagawa niya at ipinapakita niya. And then of course, I'm so excited sa ipapakita niyang laban sa dulo ng competition. Ako, para sa akin kasi, ang nakikita ko sa pambato ng Taguig, yung ganda, yung talagang masasabi mo, ay nako, pang Miss Universe din talaga ang beauty ni Taguig. And nakikita ko din sa kanya na mag-uuwi talaga siya ng corona ngayong taon na to. Lalo na maraming opportunity na mabigyan talaga sila ng corona mula sa iba't ibang klase ng title. Kung hindi man niya makuha ang universe, naniniwala ako, ang pinaka malapit para sa kanya, I think yung corona ng Supranational. Yes, ayun yung nakikita ko sa laro ng laban ng Taguig ngayon. Kumbaga parang bukod doon sa universe, pwede siyang maging supranational kasi talaga naman yung beauty niya, nakita naman ninyo, <laughs> di ba? Ang ganda at ang panalo ng mga eksena niya. So, universe and supranational ang nag-aabang sa kanya. So, parang feeling ko kaya niya. At ayun, so tingnan natin kung ano ang mangyayari sa laban nga niya dito sa Miss Universe Philippines. Ngayon pala, nakikitaan ko talaga na potential siya para sa corona. At nakikita naman ninyo, iba ang arangkada at yung dating niya, di ba? So yun, I'm so excited for her kasi talagang masasabi mo, nako, palaban talaga ang panlaban ng Taguig at nako, walang duda, walang duda sa magiging eksena niya dito sa Miss Universe Philippines. And tingnan natin. Oo, so good luck! And then para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam Vina, siya na kaya ang susunod na Pia Wurtzbach sa Universe? Kasi di ba, parang ang kwento kasi ni Pia Wurtzbach is 3 times never give up. Sumali sa Binibining Pilipinas and then ayun, finally nakuha niya yung corona and then sa hindi inaasahan na pagkakataon ay naging Miss Universe. So, pinapattern kay Vina yung ganong istorya. So, ako para sa akin, why not? Di ba? Pwedeng yes, pwedeng hindi. Pero nandoon ako sa depende pa yan sa laro ni Vina. Yung sa Miss Universe Thailand, I think sa sobrang tagal niya nang tong hinintay, <laughs> parang doon na siya papunta sa corona ng Miss Universe Thailand. Ando doon na, malinaw na. Grabe ha, pag natalo pa din siya dyan, ewan ko na lang. Eh, ang desisyon ay na kay Mr. Nawat.
So, parang feeling ko, kay Veena na to. Oo, kay Veena na maibibigay yung corona ng Miss Universe Thailand. Pagdating sa Miss Universe, syempre ibang usapan <laughs> yun. Hindi ko alam kung papayag ba sila na magpanalo ng married woman. So, pag nagkataon, ito yon, kauna-unahan si Veena. Pero si Veena malakas sa top 5 ng Miss Universe kung sakasakaling ipapadala nila to. Kasi naman, pag nakita mo naman si Veena in person talaga, my gosh, quality talaga siya for the Miss Universe. Matangkad, maganda, magaling yung styling niya. Sa every time na nakikita ko siya, iba-iba ang nakikita ko sa kanya. Sometimes nakikita ko sa kanya, ganitong itsura, sometimes ganito. So, may potential na maging Miss Universe. So, tingnan natin at yun yung abangan natin kay Veena kasi talagang nakakakaba pagdating kay Veena kasi malakas talaga ang Veena. Plus, alam natin kung paano mag-perform to. So, yung height na lang ni Veena, sobrang winner na. Plus, yung katawan, sobrang sexy. Plus, yung styling winner, kumbaga complete package. Hindi ko na lang alam pagdating sa Q&A. Pero sabi ko nga, yung Q&A ngayon sa Miss Universe ay pucho-pucho na lang. Kaya pwede din talaga na magwagi talaga si Veena ng Miss Universe. So, tingnan natin kung ang kapalaran nga ba ni Pia Wurtzbach ay magiging kapalaran din ni Veena pagdating dito sa Miss Universe. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!